Maniwala ba kayo na itong baterya na double A, ayan, dalawang pirasong double A at tatlong piraso na triple A, medyo maliit lang to dito sa double A. Maniwala ba kayo na itong baterya na to ay pwede kumonekta dito sa katawan natin? Ha? Siyempre, hindi muna. Hindi muna. Siyempre, dapat see is to believe kayo. Maniwala lang kayo pag makita nyo. Kaya try natin. At nakita nyo to, hindi yan singsing. <laughs> Goma yan. Ano ba tawag? May tawag nito eh. Yung na ano yun sa buhok ng mga girls, ng mga bata. Basta, comment nyo na lang. Nandito na sa isip ko eh. Ayoko na paghirapan yung isip ko. Hindi ko masabi. Basta ganun. <laughs> Sige, try natin. Yung una, suot lang natin. Siyempre, shout out, shout out pala kay, hindi ko na siguro sabihin yung pangalan niya para di naman mano. Kasi may nakasalubong ko ng isang araw, gabi na, dyan nakainom na rin, pero naintindihan naman yung harap-harapan akong sinabing walang kwenta yung mga vlog ko. Para sa inyo, sa mga basher, oo, walang kwenta sa inyo yung mga vlog ko. Pero yung mga nakaintindi naman sa akin at nakasuporta, thank you, thank you. Wala tayong masabi dyan. Kaya sa basher na yon, okay lang walang kwenta yung vlog ko. At least nag-comment ka, nakipag-engage ka sa akin, may earnings pa rin yung <laughs> video ko. At saka hilig ko talaga yung video na yan. Kahit mababa lang yung views o tumaas man, importante maka-upload lang ako, masaya na ako, di ba? <laughs> Ito na. Ayan. Oh, sinuot ko na. At sige, para sa basher na yon, hindi, siyempre hindi naman kita pinakilala, pero kung napanood mo yung video na to, ikaw na bahala eh. Kung sino yung tinamaan ng video na to, sigurado ikaw yon, ha? <laughs> Yan. Yan, may suot ako, ah. At siyempre, content only lang, walang seryosohan. Pero maniwala talaga kayo. Yan, suot na natin. Yung baterya na maliit, yan, para makita. Yan. Yan, dito lang natin ilagay. Ay, hindi, yung malaki pa, mali eh. Mali, ayan. Dito sa gilid, ah, yan. Nandito yung, di makita yung goma natin, maliit masyado. Ayan. Dito. Tapos yung isa, dito yan sa kabila. Dapat nakaharap yung positive niya dito. At saka negative dito, negative. Yan, yan. Tapos itong triple A, ilagay natin dito sa ilalim ng goma. Yan, goma. Yan, ilagay. Yung nakaharap dapat dyan yung positive. Siyempre, ilagay natin yung Positive paharap dun sa negative niya. Yan, puro positive papunta sa front. Ayan. Yan. Yan. Oo, naramdaman ko na agad, oh. Ayan. Tapos, itong last, siyempre, i-ano din natin sa pinaka hulihan ng negative na pangalawang baterya. Ito na. Ito, sa basher ko, para sa iyo to. Huwag kang piko na, content only to, naklaro ko. Content only, pinapatunayan ko lang na epektibo talaga yung baterya dito sa katawan natin gamit ang katawan ko at saka isang maliit na goma. Ito na. Ay, mahina yung power dito. Dito na. Wait, wait, nahulog yung isa eh. Ito na. Oh. Oh, may epekto, nahuhulog yung isa eh. Pag ginalaw ko dito, nahuhulog, pero try natin ulit. Okay. Pangatlong try, oh. Yan, nag-ground na siya, mga idol. Automatic, abangan nyo yung mga daliri ko, gagalaw yan pag tumabi na ito. Yan na, yan na. Oo, para sa'yo to, para sa mga basher. Uy, oh, di ba? Epektibo, nanginginig pa, oh. Oo. <laughs> Yan. Kunin na natin. Ulit pa, ulit, oh. Ulitin, oh. Oo, ganun man. Eh, bad yan. Bad yan. Oh, di ba? Niwala na kayo. Oh, grabe.